Ito pala ang sinasakyan namin kapag pumupunta kami sa bahay ni Lolo. At sa pagdating namin sa bahay niya, agad-agad siyang sasalubong sa amin. Sobrang masaya at excited talaga si Lolo.
Yan po ang CR ni Lolo. Kung makikita natin, sobrang napakasira po talaga ang CR ni Lolo. Kaya ngayon po, napaisip ko, magdala po talaga dito ng mga panday na siyang gagawa po ng CR ni Lolo. Hindi pwede na ganun-ganun lang. Kasi po, yan oh, baka kagatin yung ano, lalo na kapag madilim ba, baka may sigbin. Ayan oh, kagat.
Dahil nakita namin na sobrang sira na ang CR ni Lolo, kung kaya hindi na kami nagdadalawang isip na ipaayos ito. Nagdala kami ng panday sa bukid para ayusin ang CR niya. Sobrang mang napakasimple ang paggawa ng CR, pero dahil yon ay galing sa mga puso namin, kaya masayang masaya kami habang ginagawa ang mga bagay na gusto namin gawin para sa kanya.
Ayan po, sinisira na po yan. So ito po yung dating CR ni Lolo na kailangan natin palitan. Kunin muna natin ang kanyang mga damo. Para malayo din po sa mga ahas, no? Walang mga ahas dito. At maging safe po yung kanilang pagpupo. Tapos pinasira din natin itong ano na niya, old house. Ito po yung ating mga dakilang panday po na tumutulong talaga. And of course, bibigyan naman natin sila ng kahit kaunting pahalipay lang. Bantay lo kanay bato.
Sige.
Og na kamong nasuya sa akong vlog, ayaw ko niyo hulabte kay kapoy ba kana akong lawas para pagsakag lubi para na ako'y makaon, mutabang nako. Nasuya mo nang ginagmay man tawo ng hinabang na akong gipangayo na sa mga kuan. Musuportar nako.
Kay gikapoy nakaloog sa kaglubi.
Kapoy na ko na ako trabaho paggabi.
So pagod na pagod na daw po si Lolo na sumaka sa lubi po.
80 to 80 na ko.
Kasi po 80 years old na siya. Kaya sa mga tao po na maiinggit sa kanya kapag nagbablog po siya, humingi po si Lolo sa inyo na wag mo po kayong mainggit kasi kailangan kailangan niya po ng tulong. Mataas kasi yung niyog, oh. Ganyan ang niyog na sinasaka ni Lolo, di ba, Lo?
Oh, wala.
Pagod ka na, Lo. 180 po ang blood ni Lolo, no? Kaya high blood si Lolo. Hindi siya pwede na manatili siyang magsaka sa lubi. Kaya kung may mga tao man po na maiinggit kapag nakikita niyo po siya na binablog po si Lolo, hindi po ibig sabihin pinapahiya natin si Lolo or ang pamilya po ni Lolo. Ang ibig sabihin, gusto lang po talaga natin na tulungan si Lolo. Ayan po, ginagawa na po ngayon ang CR po ni Lolo. It's so hard to find talaga po woods here. It's because malayo talaga siya sa atin. Malayo din sa tindahan. Nagdala po kasi tayo ng isda kanina, guys. Kaya si Lolo, ayan o, nagpaypay. Excited na excited, lapitan natin. Nag-ano kasi tayo ng CR ni Lolo, nagpaayo ba? Ay, si Lolo. Lo!
Ma, og pastura.
Oh. Wow, ang galing niyo po, Lolo. Si Lolo, guys, oh. Saya-saya niya. May isda po tayo today. Thank you, Lord.
Salamat. Oh, salamat.
Salamat. Hala, minsan, Lo, nakatulog ka sa taas ng puno.
Ah.
Madahan.
Na. Ana ba na hawi. Naka kali ko hawi kay. Na ana na ko.
Oh.
Uy, niya ba ko sa taas ako. Awisan di ay. Mahulog ko taas sa buko na.
Uy, Lolo, natutulog si Lolo sa taas ng puno. Akala niya, akala niya, nasa ilalim lang siya ng puno, pero dahil sa pagod daw, nakatulog siya sa itaas ng puno.
Kapoy no.
Napagod ka pala, Lo.
Mao gani.
Napakataas, napakatayog ng mga puno dito. Yan ang sasakain ni Lolo dito, oh. Matayog talaga. Ilang years ka na, Lo, na nagsaka ng mga punong niyog?
Kuan nagsugod ko.
Oh.
Kuan nang mga kuan ba ka nagsugod ko ka city 8 mo ko nagsugod og gabi.
73?
Ah.
Ha?
Ah, 78. Ah. Nagsugod ko gabi.
Kasugod ka?
Ah.
So, simula bata pa ka, Lo, like, ano man yung trabaho mo nung nag 17, 18, 19?
Ah, kuan pagtrabaho ko kuan nag ba o ano uma.
Ah, farmer talaga si Lolo. Tapos pagka 70, pila edad mo?
78, ah, na, unang ako kuan ko na ngabis na po ko.
Ah, nung tumigil siya sa pag-farmer, kaya sumaka na siya sa puno ng niyog. Kaya pala. Pero napapagod ka na ngayon, Lo.
Ah.
Pagod ka po, nakapoy na, Lo, no?
Kapoy na gani yun.
Oh.
Karon muna usay <coughs> maka ko na gani nang mga bis ko patulog ko mag ko walibot ba.
So habang nasa itaas si Lolo ng puno, nakakalimutan na niya na nasa taas pala siya ng puno. Kaya doon sa itaas ay natutulog siya. Tapos nung mabigla siyang makagising, ay, nandito pala ako sa taas. Ganyan, <laughs> ganyan yung naramdaman mo, Lo.
Oo gani.
Grabe, Lo. Nung nagvertigo ka sa itaas ng puno, Lo, napakahirap nun.
Ah, ako lang.
<coughs> Bakit ka nagvertigo, Lo? Yung sabi mo, nagtuyok ng
Ah, ko kuan ko kanang baga ako nga na ako abisan. Ako pa nagot ako sa sagutan ko ang kanang usahay ko kuan ba murag galihok man ning akong galubi ako gi kuan ba murag lakaw. Ah, murag kuan ba tungod sa ako high blood ba.
So, <laughs> akala ni Lolo doon sa itaas ng puno din, nung nag-high blood siya, sumaka pa rin siya sa itaas. Ay para daw na naglalakad ang mga puno at nagtatakbuhan. Kasi nga nagvertigo ka, Lo, na-imbalance ka. Pero paano mo yung ginawa, Lo? Kumapit ka talaga.
Kuan kanang kuan ako na kuan ako na kuan.
Oh, kupot ka, Lo.
Ah.
Dayon, bumaba ka agad.
Ah, nao ko kay ako hulog mo ko ani. Gaana ko gato haway ko gaana ko sa balon tulog mo ko ba. Mura wag sa balay na namo ba.
Oh.
Tulog ko.
Sa palwa daw po ng lubi ay nakatulog si Lolo. Tapos bigla siyang nakagising at sabi niya, "Uy, nandito pala ako sa itaas ng coconut na to, bababa ako." Kaya buti na lang, Lo, at safe ka pa rin. Ngayon, Lo, na naging safe ka, huwag ka nang sumakasaka sa puno, Lo, ha? Oo. Huwag kang mag-alala, Lo, mabubuhay tayo hanggat may Diyos. Hindi ko man maipapangako, Lo, ang maraming bagay, kay di, lahi man ko na puro tastorya. Pero usa lang ka bagay na ipapangako ko, Lo, na hanggat may Diyos, Lo, hindi niya tayo pababayaan. Makikita mo yung labas, oh. Ito ang CR ni Lolo Aquino, oh.
Gaampo jud kas Ginoo lo nga naa jud maka kuan nimo maka-vlog nga nabalik.
Mao gani, mo ba ang kuan. Apo ko ko Ginoo. Mabalik pa tong ako pa vlogger ko. Sige ko vlog vlog ako. Wa naman balik nung ako vlogger, wa naman. Kung ka vlogger na niya na ko diya. Wala na balik.
Ami kayo guys, kuan ni siya. Mula sa dagat ba? Unsa ni?
Kaya.
So ayan guys, at least hindi na tulad kanina na ano talaga yung CR ni Lolo. O, 'di ba? Oo. Hindi na katulad kanina ba na sobra-sobra.